Hello guys, welcome back po, Coins TV. Good day po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti at maayos tayong kalagayan. At ngayon nga po ay itutuloy natin ang ating coin hunting series. At dun nga po sa huling video natin, nakakuha tayo ng year 2017. Pero marami na rin po ako nun guys, kaya isinama ko na lang din dito. Sobrang dami ko na rin nun eh. Hayaan na natin sa mga kakosa natin dyan na coin hunters para po baka po konti pa lang po yung kanila at yung iba naman ay wala pa na nagsisimula pa lang. Hayaan na natin sa kanila yon. Okay, ngayon po guys, ito po ulit ang bubuksan natin. Madami-dami po kasi itong 5 piso na to na BSP. At meron pa po dyan, ayan, may halo ng NGC yung iba. Ito pa po. Okay, ito po ang ating bubuksan ngayon. Isang balot lang po ulit. Worth of 200 po ito ulit, guys. So, let's go. Kalaglag pa guys. Okay, umpisahan na natin guys ang first coin natin. Year 1997. Common yan. Next coin, 1998. No mint mark guys. Common. Next coin natin, 2012, common. Year 2003, common lang din guys. Next coin, 2005, 1998, no mint mark. Okay, next coin natin, 2005, common. Next coin natin, 2013, common lang din. 1997, common lang din yan guys. Oops. Ay bago tayong nahunt guys. Commemorative na 5 piso para sa ating mga makabagong bayani.
Okay, dyan ka lang muna sa tabi. Next coin natin, year 2005. Common. Next coin natin. Labo ah. Year 2003 guys. Common. Next coin, year 2005. Common lang din. Next coin natin, year 1997. Common. Next coin natin, 2015. Common lang din yan. Next coin natin, year 2012. Common. Next coin, 2015. Die 1. Next coin, 2001. Common lang din guys. 2005. Common. At ang ating pong last coin sa ating first batch, year 1997. Common lang guys. Okay. Dumako na po tayo sa ating last batch. Second and last batch. Ang first coin po natin ay year 2003. Common lang din. Okay, next coin natin, 1998, no mint mark, common. Year 2005, common. Year 2013, common. Bago po yan guys, marami pong salamat kay Ramil Biana ng Cainta Rizal. So shout out po sa iyo sir. Salamat po sa patuloy na suporta po sa ating channel. God bless po, Ramil Biana ng Cainta Rizal. Shout out sa iyo sir. Okay, next coin natin, 1997 with mint mark, common. Next coin natin, 2005, common. Next coin, 2013, common lang din. Next coin, 2001, common. 2005, common lang din. Year 1997, common lang din yan guys. Year 2005, common. And another 2005, common lang din. Next coin is 2016.
Ah, 2010. 2010 guys. Kala ko 2016 na naman. Okay, next coin natin, 2015. Common. And next coin is year 2012, common. Year 2005, common lang din. Next coin, another 2005, common. Next coin natin is year 2013. Common lang din. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year 2013. Okay. At ito nga po, nakakuha tayo ng commemorative 5 piso para sa ating mga makabagong bayani. Ang nasa likod po nito ay OFW. Kasama po nila yung mga anak nila. Yan po ang nakalagay dito sa plano W.
Kaya po may aeroplano ron.
I-update ko na rin kayo guys dito sa ating commemorative na 5 piso na nahunt.
At dito naman po sa
Gaya po ng ating palaging ginagawa. Pag may nahunt po tayo, at the same time, ina-update na rin po natin. Tingnan po natin kung magkano po ngayon ito sa panahon natin na to, na commemorative 5 piso. Okay guys, i-update ko na rin po kayo sa ating 5 piso na ating pong nahunt sa ating coin hunting. Ito po ay nirelease ng Bangko Sentral noong 2014, 5 piso. Okay. Magkano nga po ba ang halaga nito ngayon sa panahon natin na 2023? May presyo po ito guys sa very fine na 26 pesos. Sa extra fine naman po ay 53 pesos. At sa AU condition, 100 pesos. At sa uncirculated guys, may price appraisal siya na 120 pesos. So, iyan po ang price appraisal na nakalagay sa kanya. Ito po ay circulating coin na commemorative na kasama pong umiikot ng ating mga baryang kagaya nito. Year 2014. Ito po yung unang ginawang ng BSP na commemorative sa BSP po. Yan. Makikita po natin dito sa likod, ayan, family with two children at right back, seal at left, airplane up, upper left. Ayan po.
At ito pong obverse. Ayan. So, okay, yun lamang guys. Marami pong salamat sa inyong lahat sa pagsama sa ating coin hunting for today. God bless guys and peace out.